Ko po dyan yung mga kapitbahay po namin at saka po yung mga kasamahan po ni Papa.
Okay, ilang taon na si Angel?
Six po.
Ano naman ang gusto ni Angel pag siya'y malaki na?
Gusto ko pong maging artista po para po makatulong po sa magulang ko.
Oh, okay. Ano ba trabaho ni tatay mo?
Bus driver po.
Ah, bus driver. Si nanay, ano?
Sa bahay lang po, nagbabantay, la, nagbabantay sa amin magkapatid.
Ilang kayo magkapatid, Angel?
Dalawa po.
Ah, dalawa. Pakilala mo sa amin.
Ako po yung Pinapakilala ko po sa inyo ang pinaka-supportive kong mama, si Mama Yoli!
Sino kasama mo, Angel? Hello, Mama Yoli. Magandang gabi. Ano pa gusto niyo?
Magandang gabi po, Kuya Will.
Ano gusto niyo sabihin kay Angel?
Angel, galingan mo. Andito lang kami palagi para sa'yo. Magpakabait ka palagi. I love you, Jel.
I love you din po, Mama.
Ano gusto mo sabihin kay mama mo, Angel?
Salamat po sa pag-aalaga niyo po sa amin at saka po inaalagaan niyo po kaming mabuti.
Ah, okay. Thank you very much, Angel. Ano talent ni Angel?
Sing and dance po, waka waka.
Ay, waka waka. Ito naman total performer ng mga kids, si Angel.
You can see to the cruise is over. Your presence are the feeling. She got it all, believe it. This is not my own. Eh, eh, this time for Africa. Eh, eh, waka waka, eh, eh, this time for Africa. Eh, eh, this time for Africa. Eh, eh, waka waka, eh, eh, this time, ah, ah, eh, eh, waka waka, eh, eh, this time for Africa.
Okay, Angel!
Thank you po.
Thank you very much. Okay, Angel, bibigyan ko yung five thousand mo kay Mami, ha? Kay Mami.
Apa.
Okay, pag, Willie, pansinin mo naman kami. Wala na raw silang pamasahe. Hindi ba nabibigyan yung mga yan? Yung dalawa? O, bigyan mo yung five thousand dalawa. Sige, para yung mga fan club. Ayan. five thousand. Saka isa pa. Sino ba? Okay? Okay, ayan. Eto na ba? Next, si Kiara. Kiara, baby, bati ka. Okay, Kiara.
Hello po.
Hello, Kiara. Quiet please. Quiet lang po. Ano gusto mo sabihin? Bati ka. Pwede kang bumati. Huwag ka lang kumaway, ha? Bumati ka naman, Kiara. Hello?
Hello?
Okay, go.
Binabati ko po. Binabati ko po. Binabati ko po yung taga Santa Mesa ko po, at yung lola ko po, at saka po si, at saka po yung mga teacher ko po.
Ilan taon na ba ikaw, Kiara?
Six po.
Six na. Ano gusto mo pag maging ano ka na? Malaki. Ano gusto mo maging? Isang ano?
Maging artista po para matulungan ko po yung lola ko po.
Ah, ano si Lola?
Si Lola Sun po.
Asan?
Sa Cavite po.
O, batiin mo si Lola. Yun, yung camera. Lola?
Lola?
Kumusta?
Kumusta po?
O, okay naman. Namiss na kita.
Namiss na po kita.
Ano gusto mo?
Anong gusto mo?
Ano gusto mong pasalubong?
Ano po sagot mo?
Okay. Mahal kita.
Mahal kita.
Okay. Baka gusto mo magdagdag naman. Ikaw naman ang galing naman sa'yo. Ikaw. Go. Siya nga pala. Siya nga pala.
Siya nga pala.
<laughs> Mahal na mahal kita, Lola.
Mahal, mahal na mahal kita, Lola.
Okay. Meron ka bang pahabol, Kiara? Ikaw naman, galing naman sa'yo.
Ano po?
Ah, sige. At eto pa.
At ito pa.
Okay. <laughs> Mag-iingat po kayo, Lola.
Mag-ingat ko po kayo, Lola.
Okay. Ah, uh, meron ka ba bang gustong idagdag?
Na, meron ka po. Meron po ba kayong dagdag?
Ah, okay. Ah, uh, ikaw naman.
Ikaw naman.
<laughs> Kaya, kaya ang ibig ko sabihin, ikaw naman ang bumati kay Lola, no? Ako na ang bumati ng bumati. Si Lola, ikaw naman. Tingnan mo sa camera. Ano gusto mo idagdag kay Lola? Lola?
Lola?
Eto na naman ako.
Hindi naman ako.
Ipagpe-pray mo ako kay Lord.
Pray mo po ako kay Lord.
Okay. Yun lang po.
Yun lang po.
Okay. Ano ba natin? Galing. O, sino nakasama ni Kiara?
Papa po.
Ha?
Papa po.
Papa? Okay. Sige, pakilala mo si Papa.
Papa?
Salamat po sa pag... Thank you for caring me.
Pa Pero pakilala mo muna pa si, pa, si Papa para makilala nat natin. Mga kababayan? Oh.
Mga kakabayan?
Hindi kasi, hindi kabayan, mga kababayan?
Mga kakabayan?
Okay. Mga kabayan, <laughs> sige. Gusto ko pong ipakilala sa inyo
Gusto ko pong ipakilala sa iyo ang mga namahal kong tatay.
ang mahal na mahal kong tatay, walang iba kundi si
Walang iba kundi si Edmond Inocencio.
Hey! Sa wakas!
Hi, Will! Hi, sir.
Mang Edmond, nakakatuwa tong anak mo. Ilan ang anak mo?
Dalawa po.
Okay, anong trabaho mo, Mang Edmond?
Ah, sa ano po ng telecommunication.
Telecommunication.
Apo. Contractor po yung company namin.
Ah, ano yun?
Con- Contractor yung company namin sa telecommunication.
Ah, okay. Ano gusto mong sabihin kay Kiara?
Kiara, ah, magpakabait ka. Mag-aral ka mabuti. Andito lang kami nakasuporta sa'yo. I love you so much, anak.
I love you too.
Kiara? May gusto kang sabihin kay Papa?
Papa.
Sige.
Papa, thanks for caring me.
What else?
I love you.
How about your mama? Oh, she's watching you. Okay, there's the camera, oh. Mama?
Thanks for caring me too, Mama. I love you too.
Oh, sweet naman. So you speak English well. You can speak English?
Yes?
Ah, I'm sorry, ah. I thought you only speak Tagalog. That's why. So that's why you, it's hard for you to speak Tagalog? Is that right?
Yes?
No. So, so you always speak in English?
Yes?
Okay. What else? Yes. Yes. What else?
No.
<laughs> Yes and no. Kiara, do you have a motto or a pickup line?
Apo.
Okay, what is your, is that a motto or a pickup line?
Apoy ka ba?
Ah, uh, uh, what?
Apoy ka ba?
What again?
Apoy ka ba?
Bakit?
Kasi po pag nandito po ako kasama po sa iyo, naiinit ako.
Ah! Galing, galing, galing naman. So funny, so funny. Meron pa ba?
Opo.
O sige, ano pa?
Yun lang po.
<laughs> Ay, kaya cute nga. Ang sarap-sarap mong kausap. Nag-i-enjoy ako, no? Okay. Sige, ano ang iyong talent?
Sasayaw. Kakanta po at sayaw po.
Sing and dance.
Opo.
Sino paborito mong singer?
Fireworks.
Fireworks. Ang paborito mong singer. Ah, magaling yon. Sino paborito mong artista? Gusto mo mag-artista, di ba? Sino?
Opo. Papa po.
Papa mo? Sino gusto mong artista? Paborito mo? Gusto mong gayahin?
Papa po.
Ah, si papa mo? Ah, eh yung mga artista, sino gusto mo? Na babae?
Si Mama po.
<laughs> Iya kita? Okay. Ah, sarap kausap ng batang to. Marami ka matututunan. Matutuwa ka. Ah, sige. Happy ka ba? Bakit ka sumali dito?
Opo. Para po ma para po maki para matulungan ko po yung lola ko po tapos makikita po ako sa Channel five po.
Yun. Meron ka ba mensahe kay Lola?
Opo.
Ah, sige, go.
Lola? Thanks for caring me too.
<laughs>
Yeah. Love you.
What else?
Thank you po.
No more? Okay, thank you. Well, what is your talent? Sing and dance.
Singer and dance.
Singer and dance. Ladies and gentlemen, our dancer and a singer. Here we go, Kiara! Yeah!
Driving through the wind, wanting to start again. Do you ever feel your soul paper thin, like a house of cards, and close but giving in? Do you ever feel already buried in? It's been over but no one seems to hear a thing. Don't you know it's there? Still a chance for you, but there's a spark for you. Gotta ignite the night. Just on the night, like a spark of July. Baby, you are firework. Come and show me what you are. Make it go ah, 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 as you shoot across the sky.
Baby, you are fire away. Come on, let your colors burst. Make it go ah, ah, ah. You gotta live it out and ah, ah, ah.
Thank you, Kiara!